Hello! Hi! Yun, AJ!
Yes, Dax Martin, talaga namang napakasaya ngayong gabi. At grabe, alam mo, isa lang ang masasabi ko, A for effort sa lahat ng mga nag-costume ngayong gabi.
Oo. At ang theme natin, huwag natin kalilimutan, ay whimsical fantasy. Di ba? As you can see, marami tayong mga diwata rito.
Tama?
Marami tayong mga elves dito.
Alam mo, in fairness,
Pero hindi ko alam kung elves o trolls.
pero Dax, alam mo, napansin ko, ang daming diwatang magaganda.
Totoo?
Pero may mga mangilan-ngilang engkanto.
Ha? Saan?
Ayoko magturo. Mga kalahati sila.
<laughs>
Ay, hindi, pero palakpakan niyo po ang sarili ninyo, guys. Once again, magpapakilala po kami. My name is AJ Tamiza.
My name is Dax Martin.
Kami po yung mga regular performers from Clowns Republic, Comedy Bar po na pagmamayari ni Mr. Alan Kay. So ngayong gabi, ibig sabihin po, bukod sa pag-hosting, kami po makakasama niyo buong gabi, ay magkakaroon lang po tayo ng biru-biruan. So wala po sanang mapipikon kasi baka po mamaya, meron pong mapikon, mainis, magbanta, abangan kami sa labas, hindi po kayo magtatagumpay.
Oh. Bakit?
Dito po kami matutulog.
Okay, pero eto na nga, i-check natin kung talagang masipag nga ba ang lahat. Okay? Mabuti na dito yung mga grupo natin. Tingnan natin ang mga taga B2, F2, ASSY. Walang kwenta.
Wala.
Walang kwenta, hindi masayaw kasama. O, ulitin natin.
Ay.
Nasaan ang mga taga B2, F2, ASSY?
Accent.
Ayun.
Axi. Alam mo, Dax, mali ka naman daw kasi.
Oh.
Ang tawag doon, Axi.
Aasi.
Asi.
Asi. Ah, sige, ulitin natin.
Ulit. Diyos ko, bakla, bakla na, bobo pa.
Wala naman nagsabi. Eh, kasi wala naman nagsabi sa akin eh.
O, ulit.
Kaya ang ginawa ko, ASSY. Oh, nasaan ang mga taga B2, F2, ASI?
Ayun naman pala.
Ah, yan. Bakit hiwalay kayo? Ah, so ito mga hindi nyo kasundo.
Hindi. Hindi. Hiniwalay kasi nila yung nabubulok sa hindi nabubulok.
Ay, mas mukhang bagay mga yon. Tingnan natin yung pangalawa. B2, F2 test. Alam, magtahimik naman. B2, F2 test.